Alam mo ba kung ano ang surot? Yung maliit na insekto na halos di mo napapansin, pero kayang sirain ang tulog mo gabi-gabi. Oo, yun nga, yung biglang kumakagat kahit tulog ka na, tapos paggising mo may pula at makating pantal na parang lamok pero mas matindi. Ang surot, mahilig yan sa mga tagong lugar. Nagtatago sila sa ilalim ng kutson, sa mga tahi ng sofa, likod ng unan, minsan pa nga sa mga bitek ng kahoy o sa likod ng frame ng larawan. Tahimik lang sila sa araw, pero pagpatay na ang ilaw, doon na sila naglalabasan. Hindi man sila nagdadala ng malalang sakit pero grabe kung makapinsala. Kakagatin ka gabi-gabi, mawawalan ka ng tulog, tapos ma-stress ka pa sa kakaisip kung saan sila nagtatago. Kaya kung gusto mong makatulog ng payapa, linisin mo ng mabuti ang kama, sofa, at mga sulok ng bahay. Ibilad sa araw ang mga kutson, at kung kailangan, tumawag ng pest control, kasi minsan, kahit maliit, malaki ang gulo na kayang gawin ng surot.